Bugti na! Bugti na! Bugti na! Bugti na!
Pang!
Puta, patumbay mo na!
Uy! Bugta mo sa tiyan! Bugta mo sa tiyan!
Mo na, hindi ano?
Humali
ka dyan, Miggy! Pabayaan mo yan!
Lance! Bugta mo sa payo! Bugta mo sa payo!
Magbugtian na kamo, ay! Mga ang hayop.
Lance, bakla bugti,
Kung kaya ko nang talaga.
Ano?
Para ka na dyan patumbahon.
Ano? Patumbahon mo na!
Hoy! Huwag kamo digdi! Mabidyo kami digdi! Bugtian sindang duwa.
Oh,
ano? Dali na! Tama!
Bugtian na!
Lance! Lance! Dali na! Dali na!
Videographer.
Gantuan pati yan, oh. Yan dyan, bugtian mo na! Dali na! Bugtian na kamo.
Titian na lang.
Ay na!
Lubutan na lang, mga bakla man.
Bugtian mo na!
Parehas man lang kamo dyan dyan.
Bugtian mo, palagan mo.
Hoy, Damian!
Ano? Boy!
Wak, wak!
Tang ina.
Diyan! Mas matangkad si Jan, joke lang.
Ready, fight, go! Pang! Bahala kayo dyan, popost ko na lang to sa Facebook.
<laughs>
Bugtian kamo.
Ko na si Jaja, bugtian mo na, putang.
Ay, kay Kurt yan.
Bugti sa mukha.
Ay, mayong mukha.
Mayong mukha.
Mayong mukha. Ay, sanay ako dyan. Sa kamayan.
Boy!
Sanay ka pala.
Ako to suntukan sa mukha.
Oh, katawan lang daw.
Katawan mo lang din. Katawan mo lang din.
Pang minuka.
Ilan? Palagan mo.
Bugtian mo na! Yan!
Wag, wag, wag! Tatakbo!
Ang bagal mo!
Ay,
Binugtian ka na, bumubot.
Pang!
Si Miggy ba tayo, mabugti na nga si Jan Jan, pinigilan mo.
Lapitan mo na, lapitan mo kung matapang ka talaga. Lapitan mo. Matapang ka.
Ano?
Uy, binubunggo-bungguan.
Ano?
Hoy, tama na yan. Bati na, bati na.
Hadya bati. Nagbubugtian pa nga.
Ang winner.
Dai mabuti, ay po. May pakit. Tangina, may pakit.
Dito ka.
Dai mapayag si Lance, may pakit abado niya.
Winner! The champion!
<laughs> Ini ang winner, may libag!
May libag din! Winner! Si Dong may libag!
Dai, magbugtian pa kamo, putang ina.
Bati na nga.